Topic ngayon ang isang video story ni Kim Chiu na kung saan kasama niya umano si Paulo Avelino sa isang hotel. Nagulat ang lahat na may namamagitan na nga talaga sa kanilang dalawa. Maging si Meme Vice ay nagsalita na rin. Wala namang masama dahil mag-asawa nga sila. Matapos ngang maikumpirma ito, sandamakmak na tuwa ang nararamdaman ng lahat. Kapag talaga magkasama ang kimpau, may mga rebelasyon na nagaganap. Ayon nga sa mga komento, ang saya ng puso namin sa totoo lang. Sunod-sunod ang pagbisita ninyo sa mga probinsya na malalayo para lang magpasaya. Kahit alam namin na super pagod na, especially si Paulo na may lagnat pa sa nasabing event. Hindi ininda para lang magpasaya ng taong bayan. Sobrang appreciate namin ang mga ginagawa ng kimpau para sa mga fans. Ayon pa sa isang komento, kung magkasama sila sa isang room, aba humimlay na ang lahat. Ganyan ang mag-asawa. Hindi mapaghiwalay. Palaging magkadikit kahit saan man magtungo. Ilan lang yan sa mga banat ng mga fans. Walang hanggang pasasalamat at saya sa patuloy na pag-boom ng kanilang career. Nawa, marami pa silang lugar na mabisita. Tiyak na dudumugin sila ng taong bayan. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.